Kaya minsan talaga, di ba, dapat nasa timing. Timing is everything. Yung kusang darating yung taong para sa'yo.
Yeah.
Tila natahimik sina Unkabogable Star Vice Ganda at buong Showtime family sa naging opinyon ni Kim Chiu sa Expecially for You. Ito ay matapos sabihin ni Kim Chiu na dapat hindi minamadali ang pag-ibig. Ayon kay Kim Chiu, mahirap talaga sa babae na maghanap ng someone kasi hindi naman ikaw yung manliligaw eh. Parang sa culture nating mga Pilipino yung babae ang nililigawan. Kaya parang nakakahiya kapag sobrang aggressive ka. Kaya minsan talaga diba dapat nasa timing, timing is everything. Yung kusang darating ang taong para sa'yo. Natahimik naman si Mem Vice sa sinabi na ito ni Kim Chiu at agad na sinang-ayunan ng kanyang mga kapwa host. Samantala marami naman ang humanga sa mindset na ito ng aktres. Anila ay napakalaki talaga ng tiwala ni Kim sa taas, kaya naman hindi ito basta-basta nagbibigay ng tiwala sa mga pumapasok sa kanyang buhay. Sa kabilang banda narito at panoorin natin ang ilan pang kaganapan ni Kim Chiu ngayong araw sa It's Showtime.
Ah,
Palakpakan, Rachel Villareal.
Kapag ang pinakanatanging pag-ibig, huminto na sa pagtitig. Huh? Sa isang iglap lamang, guguho rin ang daigdig. Huh? Yan ang ating takutan dito sa
Sipot ko ng gulong. Especially for you.
For you. At isa ring espesyal na pagbati para sa kasamahan nating nakapagtapos na ng kanyang master's degree Public Administration with highest merits from World City Colleges, our very own Sample King Jhong Hilario!
You Yeah! Yeah!
Salamat. Actually, mali, yung, mali lang yung pagkabasa.
Ano dapat?
Ano ba dapat?
Highest credit.
Ah, may utang ka pa.
May utang. Yes, man. Of course, uh, gusto ko lang magpasalamat.
Gil, umupo ka na sa tabi ni Charmaine. Charmaine,
Meet Gil.